Magandang araw mga kaking, panibagong araw, panibagong vlog tayo. Ito pala ang aking Racal e-Trike. Ayan, wala pang isang taon to mga kaking. Almost 1 month na lang sana ay mag-isang taon na. Ayan, mula sa pagka-brand new, ito na ngayon ang itsura mga kaking. Marami ng butas-butas. Ayan, nakabutas-butas na yung takip ng gulong. Tapos yan, naglabasan na rin yung mga kalawang. Ayan, nag-umpisa na yung mga kalawang mga kaking. Kahit alagang-alaga ko ito. Ayan, ito sa loob. Medyo okay-okay pa dito. Yung upuan niya, nagsimula na yung nangingitim. May mga itim-itim na yung upuan mga kaking. Kahit anong punas. Ito, ay alaga sa punas yan araw-araw. Tapos medyo kumukupas na rin yung pintura niya sa tagiliran. Tapos itong flooring niya mga kaking. Ayan, nag-umpisa nang nagkabutas-butas. Ayan, dahil sa kalawang. Sobrang nipis lang talagang flooring nito mga kaking. Ayan, pati yung dagdag tibay sa gilid, yan, kinakalawang na rin. Ayan mga kaking. Racal e-Trike. Ayan. Lalo na dito sa harap. Ayan, oh, sobrang daming kalawang. Ayan. Tapos kinabitan ko pa ito ng digital na speedometer para makita yung percentage ng baterya kung ilan na lang natira para hindi malubatan. Ayan, yung gulong ko, tatlo bago parehas yan. Pero hindi maiwasan na mayroong mga imitation na gulong. Sa tatlong gulong na binili ko, yung isang gulong na sa harap imitation, pero parehas lang ang presyo. Ayan, bagong gulong lang ito mga kaking, pero magtataka ka. Bagong gulong pero nakita na yung ply. You know? Imitation talaga to mga kaking. Oh, yan. Bagong gulong lang mga kaking. Tingnan nyo yung ply mga kaking, oh. Ayan. Nakita na yung ply mga kaking. Kahit bago pa. Sabay ko itong binili itong tatlong gulong. Pero bakit itong Sa harapan, yun pa ang una na kita yung fly. Samantalang yung sa likod, sabay lang binili. Sobrang kapal pa, ano, mga kaking. Sobrang kapal pa ng spike mga kaking. Samantalang ito yung nagdala ng takbo. Yun tuloy sa harap, yun pa ang unang kumalbo. Kaya maraming nagsasabi sa akin mga kasamahan na imitation daw yung nabili ko na isang gulong. Tapos parehas lang ang presyo, mandaraya talaga yung ibang mga negosyante o hindi nila alam yung dineliver din sa kanila. Kawawa naman yung mga consumer, nagbabayad ng tama tapos mabintahan ka ng gulong na imitation. Yan, sobrang kapal pa mga kaking, oh. Sabay lang yan binili kumpara doon sa harap. No. Yung mga itsura sa harap, nagkakalbo-kalbo na. Ano? Ang layo ng diferensya mga kaking. Tapos yung kita na yung ply. No, layo ng diferensya. Yan, tapos dito sa gilid, makapal yung spike niya. Tapos dito. Ano ba yung ply na yan? Malapit na to, mga isang buwan na gamit na lang to mga kaking. You know, so laki. Yan, hanggang dito lang muna mga kaking at na-share ko lang sa inyo yung ito nga problema ko sa rakal, sa gulong. Ayan, thank you for watching.